Puntahan natin yung food court. Maraming Pinoy dito. Tindahan. Okay. Yan. Maraming pumupunta dito sa weekend. Mga nagre-remit sa Pilipinas. Okay. Okay, syempre.
I mean, what thing can get?
Punta tayo dyan sa food court. Asian Food Mall. Pasukin natin sandali ito para makita kung gaano kalaki. Oops! Jollibee! Ayan. Isa sa pinakamalaking Jollibee to. Dating McDonald's to. Naging Jollibee na. Oops. Thank you, boss. Okay, doon muna tayo sa food court. Tanghaling tapat. Kaya, tsaka kakabukas lang ng Andoks dito. Hey, Andoks. Dokito Burger. Oh, galing na ito ah. Pambansang lechon. Wala tawag dun. Asian Food Mall.
Ayan na. Kakabukas lang nito last week. Dating Jollibee rin to. Yan, dating Jollibee. Ayan, haba ng pila pala dun. Oh. Hindi lang yun. Oh, shakeys. Karamihan dito, Pinoy na. Oh. Yan. So, dalawang Pinoy na, magkatabi. Eh, ito, ano to? Hong Kong roasted. Sarap yan, chicken rice. Ito, kailangan makain nyo. Comfort food yan. Sarap yan, chicken rice. Na may sabaw. Kanin. Masarap ang kanin yan. Kasi sabaw ng ano, pinakulo na manok. Yan, mga condiments. Yan. Ganyan dito yan. Parang turo-turo. Oh, kadami. At meron ding marami dito kayo bibili ng soft drinks. Sila lang nagtitinda ng soft drinks dito. Ayan. O, ayan na. Inasal. JT's Manukan. Ayan. Ayan. Okay. Ba, ito. Okay ito ba? Parang wala. Hindi pa nag-umpisa. Ito, Tapa King, oh. Wala masyadong tao. Pero matagal na itong Tapa King. Oh. Bihon. Pero, sarap to. Wow. Mahal lang. Ito. Sarado na. Ano ba ito dati? Ito masarap din to. Nasa Malaysian food. Nasa Bilao. Ah, ano, Michelin Guide.
Okay. Ito, Pinoy to. Puto, Maha Blanca. Pandesal, puto. Oh, dessert. Oh, ito, Pinoy na naman, oh. Kanyang karami Pinoy dito. Yan, mga pagkain natin. Alam nyo na yan. Longganisa. Oh, ito, Pinoy na naman. Lechon. Yan, oh. Puro baboy. Ayun, oh. Naka-oven. Oh, ayan, oh. Ay, all about baboy. Paglawa ito, may laing pa, barbecue. Okay. Nag-dominate dito, Pinoy. Yan. Yan sila. So, that's it. Lucky Plaza, basement. Meron pa sa taas. Dati, dalawa Jollibee dito. Ngayon, isa na lang. Ayun. Okay. Kabukas lang nito last week. Yan. Oh, may burger. Okay. Try ko nga to. Order muna.